Yun nga po guys, ito na pala yung 2K na pinadala po ni Ma'am Nanay. Ito po yung ibibili namin po ng bigas po at saka po konting grocery po para po sa pagkain po namin. At saka ito po pala si Mama po. Kasi sa totoo lang po talaga yung nag-viral po na asin lang yung ulam ko, tapos kape po. Tapos toyo lang po yung ano, ulam ko. Totoo po yun. At saka po, nagpapasalamat din po ako sa nagsuporta po sa akin at nag-follow po sa akin. Malaking tulong na po yun guys. Kasi malaking tulong na din po sa amin na nagsuporta po kayo. At sa mga tuminulong pa po sa akin, thank you, thank you very much po. Yan. Ito po pala yung kapatid ko na maliit pa po na si Sandro. Yan. Ito po yung ano, kapatid ko po na bunso po. So, sisimulan na, magbibili na po kami ng ano, ng bigas po at saka konting grocery po. Let's go.
Ready?
May kape pa naman, Lex.
Maski maigwa, ano mangyari ta?
Pa, may kape na? Hindi pa rin tayo na. Ibig ko lang yun. Sibalyo.
Garos ini? Kaya ba ini?
Naman di na ako na pag nagagsa ko. Nagibigay ko. Hindi
Hindi na po. 30.
Ito pala po yung nabili po namin po na bigas po. Yan. Tapos ito po yung ano, grocery po, yung pagkain po ng ano, ng mga kapatid ko po. Tapos kape po. Kasi mahilig po kasi ako sa kape. Kasi pag tuwing umaga, kape po yung ulam ko, tanghalian po, kape, tapos minsan po asin. At saka po ito pala yung ano, yung kapatid ko po. Yan. Ito po yung pamilya ko po. Yan, mga kapatid ko po. Ano masabi mo, mama?
Maraming salamat po, Nay, sa tulong niyo po sa anak ko. Nakabili po kami ngayon ng bigas. Hulog po kayo ng langit sa amin, Nay. Kayo po yung nag-ano po sa amin ngayon ng bigas. Salamat po, Nay. Maraming maraming salamat.
Ano may masabi mo pa?
Salamat sa nagbigay ko sa anak kong ganyan. Talaga mahirap talaga kami. Tapos nahirapan. Wala talaga kami trabaho ngayon kasi mahal kasi ang bigas eh. Maraming salamat.
Ikaw, ano masabi mo?
Salamat, salamat na muna. Salamat na po.
Ano masabi?
Hindi mo Picture ba?
Salamat po. Salamat.
Ay, kaya.
Nahihiya po kasi yung ano kasi kapatid ko. Sabi mo salamat po, ma'am nanay.
Salamat po. Salamat po, Ma'am Nanay.
Karno.
Yan. Sabi mo, salamat.
Salamat po, Nanay. Salamat po, Ma'am Nanay, sa binigay niyong bigas.
Hindi ka picture kita. Picture kita.
Ito pala po yung kapatid ko pong pangalawa po. Ano ang masabi mo na ano, binigyan tayo ng bigas?
Salamat pala sa nag-sponsor sa amin ng 2K pambili ng bigas at mga grocery. And nagpapasalamat pala kami sa mga nagsuporta sa page namin. Nakaabot kami ng 100K guys. So thank you for support us and sa amin guys. Maraming salamat sa patuloy pagsuporta niya sa amin. Sebi naman.
Salamat po sa pagtulong sa amin dahil nakabili po kami bigas. Yun lang po. Yun na.
Meron pala po natira po na 500 po na pambaon po namin at pambaon ko po sa pag-aaral po. Kasi po, mahirap po talaga eh, yung pag-aaral po ako kahit piso po, wala po akong baon. At thank you, thank you po sa kay ma'am nanay po. Thank you po sa tulong po na magbili po ng bigas po kasi wala po tayo kaming bigas at wala po kaming ulam po. At yung mga nag-viral po na video ko po na ulam ko lang po yung asin, tapos yung toyo, tapos kape.
Tuyo kape.
Totoo po talaga yun guys kasi mahirap po yung buhay namin eh. Halos isa lang po yung nagtatrabaho sa amin. Si Papa, pag walang trabaho, sobrang hirap po. Sobrang hirap po talaga yung buhay po namin. Kasi construction minsan po, nakikano lang po kami. So maraming maraming salamat po and God bless you po sa inyong lahat. So malaking tulong na po. At sa mga tutulong pa po, ito po pala yung ano, Gcash ko po. So tulungan nyo na lang po kami kung kahit konting tulong lang po, kahit ano para po matulungan, mabili po kami ng ano, ng pagkain po namin.
Maraming salamat po sa inyo.
Thank you, thank you po.
Salamat po sa lahat.
Sa mga tulong po, sa mga mababait na po.
God bless.
Thank you very much.